Hi Taurus, April twenty twenty-five. Anong kailangan niyo pang marinig na gabay para sa buwang ito? Mensaheng gabay will be straightforward. Your zodiac sign, your quote, ipapasok natin yan kapag nakakuha na tayo ng ilang messages para sa inyo maya-maya. Anong kailangan marinig ng mga Taurus ngayon? Advice sa taong ito? Message po, Taurus. Anong message ang kailangan nating maiparating? May gustong umangat. Nakita na natin. Ito pa. Uy! Hingan natin kayo ng gabay, Taurus, para sa buwang ito. Will be straightforward po. Anong kailangan niyong marinig ngayon? Uy! Guidance para sa mga Taurus. Message para sa inyo. Anong guidance ang kailangan marinig ng mga taong ito? Uy! Puro uy si Moonchild. Nakakuha tayo ng ilang major arcana. Maaring merong ilang major ganap po ba ngayong buwan? Ilang reversal cards? Yes. Pero kung aking iaayon sa ilang galawan ngayon sa planeta, maaring the world po ay narito. May ilang kabagalan or nakakaramdam ka ba ng ilang, ayan, the Five of Wands, tension, pressure sa buhay, hindi maaring nagiging madali at sa pakiramdam mo parang ikaw ay hindi umaandar or nagkakaroon ng ilang tension sa part na yan. May ilang laban dito na hindi nagiging madali for some at hindi nagiging klaro, parang walang kaliwanagan, Moonchild, wala akong makitang pag-asa, pero the star ay narito guys. Pinapalalahanan kayo ng baraha na huwag kayong sumuko. This is a card of hope. Ay dito yung ilang wishes nyo, your dreams. Walang imposible. Kahit sa mga pagkakataon na parang ang labo na, the Judgment card, na parang walang bagong simula. Or parang pinagsakloban kayo ng mundo, the world is in reverse, the Page of Swords, the Six of Wands. Ano na yan? Ano na? May pag-asa. Tinalo na tayo dito, patuloy kayong kumikinang. Kahit sa pagkakataong malabo, malabo yan, Moonchild. Hugutan nyo, ito parang note to self din to kay Moonchild. Humugot kayo kahit sa kakapiraso na lang na inspirasyon or dedikasyon sa inyong mga puso. Hugutin nyo yan. Tulungan nyo ang inyong mga sarili. Kasi sa true, walang higit na makatutulong sa atin, kundi ang ating mga sarili. Okay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. If ever, ito ay isang tension talaga, minsan wala tayong higit na kalaban, kundi ang ating sarili or kung paano tayo mag-handle ng isang situation. Sabay lang. Or kung talagang meron talagang visible na tension, conflict, At parang ang bagal or nagiging mabagal yung progress, resulta na gusto nyong makita. Ayan. At dito nako-confuse or nawawalan kayo ng pag-asa. Lumaban. Kayo po ay gumagalaw. Kahit sa mga, ayan oh, umiikot ang buhay, ang mundo ay parang Quiapo. Maagawan ka. <laughs> Charot. The world. Isang indikasyon, this one is in reverse. Kailangan mo lang merong makumpleto. Okay? At para makumpleto mo yan, huwag kang, huwag mong sukuan. Unti-unti yan. At aayon din sa inyo ang mundo. For some of you ngayon, parang uh, merong ilang challenge. Parang ang hirap gumalaw or ang hirap ng panghawakan, ang hirap panindigan, ang hirap ng maniwala. Parang gayon. Okay, right now, especially, i-apply ko to sa ilang galawan natin sa planeta astrologically. We are in a very slow mode or period talaga. May, uh, si Mercury, si Venus, at yung ilang planets na nasa post-shadow phase ngayon, hindi ganun kaganda yung flow. Kapag naka-retrograde ang isang planeta sa astrolohiya, guys, hindi, parang tulog sila. Walang support, okay? Pero hindi ibig sabihin ay hindi gumagalaw or wala na. Gigising yan sa tamang pagkakataon. Maaaring meron lang ilang kabagalan. Huwag kayong ma-pressure or mapag-isip na parang wala na. Hanggang dyan na lang. Or sabi ko nga, meron tendency ang mga Taurus minsan na ano eh, uh, especially pagdating sa, hindi naman sa ano, very practical kasi kayo. About sa inyong mga status, sa inyong wealth. Andyan dapat yung security. You're in the second house of wealth. Income, yung sinusweldo, yung parang, andito yung pressure ng buhay. Lalo pa kung um, madalas hindi natin maiwasan bakit yung nakukuha ko na sa takbo ng ilang ganapan sa paligid, over social media, minsan nakikita natin, no, hindi natin maiwasan maikumpara ang ating mga sarili sa ilang tao, okay? Lagi niyong tatandaan na meron, meron kayong sariling kakayanan at abilidad. Kumikinang pa nga kayo. Meron lang sadya, iba-iba ang timeline ng bawat isa. Okay? Unti-unti, ikaw ay lumalago. Huwag mo lang susukuan. At dyan sa ilang hardships, yung ilang struggle, yung ilang pinagdadaanan mo, yung challenge ng buhay, meron kang learning po na makukuha. Parang ang yan yung magiging eye-opening itong ilang experiences mo na ito. Okay, magagamit mo yan para ma-upgrade mo or ma-improve mo ng higit pa ang iyong sarili. Kasi dyan naman talaga tayo pinatitibay ng buhay eh, doon sa ilang hindi kadalian.
So, yakapin daw natin yan. May pagtanggap. So, ilang kabagalan or parang katagalan ng ilang sitwasyon, posisyon, relasyon. Kumapit ka. Hold your vision, kumbaga. Gumagalaw, may pagka-private lang talaga dito. Low-key or mabagal yung progress, pero papunta ka doon. Huwag mong sukuan. Kanina pa sa hindi pagsuko ang Moonchild. Pero laban lang. Tuloy lang tayo. Ito yung umaangat na messages para sa inyo. Ipapasok ko na dyan yung pinaka-quote nyo na kailangan marahil yung marinig ngayong buwan ng Abril twenty twenty-five, Taurus.